Ang sakit ng mga paa ko, grabe. Yung 1 week na pag-gym namin, parang nabanat yung buong katawan ko, lalo na yung sa legs ko. At yan nga, hirap na hirap ako maglakad sa hagdan kasi sobrang sakit. Pero may goal ako. Ang sabi ko, kailangan magpataba ako. <laughs> Hindi, yung totoo kasi, kaya ako nag-gym, eh para mag-gain weight ako kasi sobrang payat ko. Kain ako ng kain pero hindi talaga ako tumataba. At yung 1 week nga na pag-gym ko dito, eh nakita ko yung progreso. Yung unang araw ko kasi sa gym, nasa 44.9 kilograms lang ako. Grabe ang payat ko. Pero after 1 week, eto na. Nasa 45.3 kilogram na ako. At yan nga, nabibilib talaga ako sa kanya. Tingnan nyo naman, napakasipag niya mag-workout. Samantalang ako, eto, tamad na <laughs> tamad sobra. Pagod na pagod ako. Pero yun nga, may goal ako, magpapataba ako.